Wow!
Kumain ng
Kahit hanggang buto po nakakain talaga.
Nandito na ang La Linda's Inasal upang maghain ng affordable yet delicious authentic Filipino cuisine. Wala ka nang hahanapin pa dahil lahat na yata ng Pinoy food trip na hanap mo nandito na. Mula sa kanilang inasal dishes at kung ano-ano pa.
Toyo bago magpalasa.
Well, appearance pa lang, napaka-appetizing naman tingnan. Grabe. Marinate.
Nag-o-offer po kami ng Filipino authentic food po, katulad po ng mga pansit, lomi po at sinigang. Ang specialty po dito, yung dinuguan po, bopis, yung hinahanap-hanap po ng mga tao dito, yung overload lomi po namin, tsaka yung inasal naman po. Yung sa lomi po, sa 410 na pesos lang po, marami na po makakakain nito. Tsaka po marami po siyang laman ng mga ingredients na tamis na lumpia, bagnet po, at marami pa pong iba. At binabalik-balikan po talaga ng mga tao dito ang special po ni Chicken Inasal po. Kahit hanggang buto po nakakain talaga.
Perfect, malasa. Kahit hindi mo lagyan ng mga seasoning, perfect na para sa akin.
Ay, may siomai.
Ang La Linda's Inasal po ay nakolocated sa Timalan Concepcion Naic Cavite, beside PTT Gasoline Station and Manalo Ice Plant. Open po kami 9 a.m. to 12 midnight, Tuesday po hanggang Sunday.
Good food, good mood.